Anong ganap sa mundo ng showbiz? Prangkahang sinagot ng street food sensation na si Diwata ang maanghang na banat kamakailan ni Mystica. Matatandaan na isang viral video ay sinabi ni Mystica na tila yumayabang na raw itong si Diwata matapos itong sumikat.
Nagbago na talaga. Lumaki na yung ulo niya. Talagang tumaas na yung ere niya. Talagang lumaki na yung hangin sa kanyang ano. Hindi na niya naisip na dahil sa mga to, dahil sa mga customers, kaya nga sila pumupunta, dahil gusto nila magpa-picture, gusto nila magpa-video, gusto nilang magpabate, magpa-shout out or whatever. Yun naman ang layunin nila eh. Kaya nga sila pumipila. 'Di ba? Ako, kung sakali man sa pagkain lang, ang daming pwede diyan, 'di ba? Ang daming pwedeng kainan diyan at ganun na rin, marami na rin gumaya, marami na rin ano, at mas masarap pa ayon sa mga naging videos dyan. Mas masarap pa talaga. Pero dahil nga sa kanya, pumipila sila dahil curiosity-wise, dahil gusto rin nila magkaroon ng picture, video with him. Pero ang pinapakita niya ngayon, yung inaasal niya, ay hindi na talaga maganda. Parang nakalimutan na niya na siya ang dahilan kung bakit ang mga to ay pumipila. Hindi sa nilalangaw ng mga pares niya or whatever. So yun din ang ano ko, from the start, yun din napansin ko kasi natural, hindi maiwasan talaga yung may mga langaw, lalo na naka-expose. Hindi naman lahat ay naka-estante. O, di ba? At saka yung hindi lang sa langaw kundi sa alikabok din, mga ganon. So, I mean, kung ako, wala talaga akong ano, wala akong panahon para pumila o kaya kakain sa ganong lugar. Ang sa akin lang naman is curiosity-wise at talagang humanga ako sa kanya. Dahil kahit papaano talaga, eh, alam niya kung paano kunin yung mga puso ng tao. Pero sa ngayon, I am sure na ito yung kakabagsak kasi nag-iba na talaga siya. Hindi na siya yung katulad ng dati na talagang hinangaan ko. Talagang umere na siya. So ngayon, kung ang gusto lang niyang entertainin, gusto lang niya talagang maging, ano, yung maging tao na talagang may panahon lang siya, eh yung mga nagbigay sa kanya, well, antayin natin, sila na lang ang maging customers niya, di ba? Nakalimutan na niya na yung number one customers niya, itong mga tumatangkilik, yung mga pumipila, na talagang pinapahiya na niya. Di ba? Ako, kung pinahiya na ako, why do I have to go back? At talagang sasabihin ko, talagang babarahin ko kung anong ginawa sa akin. Hindi yung sasabihin ko pa na, oh, ganito, ganyan. Diyos ko, ipagtatanggol pa. Nakakahiya, di ba? Pinahiya na nga kayo. Pagkatapos ipagtatanggol niyo pa, Diyos, para sa akin, wala na akong mukha. Ipakita pag ganun. Lalo na kung marami nang kumuha ng video na ganun trato sa akin. Tratuhin niya akong tao. Hindi yung tratuhin niya akong parang gago, tanga. Di ba? Ganun lang yun.
Kaya naman sa isang video na ibinahagi ng isang Facebook page na Vlogger ng Bayan ay nagsalita na si Diwata sa naging pahayag ni Mystica laban sa kanya. Ayon kay Diwata, wala umano siyang pakialam sa sinabi ni Mystica, ang importante para sa kanya ngayon ay ang kanyang negosyo. Sa kabila ng mga kontrobersya, nanatiling determinado si Diwata na ipagpatuloy ang kanyang mga proyekto at negosyo.
Updated ka ba kay Mystica?
Sinong pistika? Ano?
Ah, <laughs> si Mystica.
Ay, hindi, hindi.
Oo nga eh, kasi medyo foul yung mga sinasabi niya sa'yo.
Ang alam ko lang kasi laos na yan eh, matagal na. Tama.
Pang babash niya.
Ay,
Bata, pa-picture lang.
hayaan mo lang siya. Yan naman sa importante sa buhay ko. Bakit ko sa intindihin?
Hindi kaya nakikisakay lang yun sa kasikatan mo?
Ano pa? Ano pa ba eh? Di na kasi sarap pag-usapan.
Importante negosyo.
Ang importante sa akin, business ko.
So parang ginagawa ka niya na namang stepping stone para makabalik sa...
Para pag-usapan na naman siya kasi wala na eh. Oo, laos na in madaling salita. <laughs>
Pero sa social media naman, alam na alam naman yung mga ganong gawain eh, no?
Oo.